Dismayado ang mga biyahero dahil matatapos na ang kanilang na-avail na vacation leave sa trabaho, ngunit hindi pa rin sila nakakaalis tungo sa lugar na kanilang pagbabakasyonan. Ito'y dahil lalo pang dumami ang mga na-stranded na pasahero ng mga barko na hindi makabiyahe mula at patungo sa mga lugar na apektado ng Bagyong Quinta. Ayon sa ulat ng Philippine Coast Guard, halos anim na libo ang stranded sa mga pantalan sa Luzon at Visayas pa lang, habang may ilan ding pinigilang biyahe sa Mindanao. Karamihan sa volume ng pasahero ay hahabol sana sa bagong taon matapos na hindi makauwi noong nakaraang Pasko. Sa iba pang balita, halos pitong truck ng basura ang nakolekta sa Luneta Park simula kahapon. Ayon sa National Parks Development Committee, posibleng umabot pa sa isang truck ang makokolekta nila ngayong umaga sa bukana pa lamang ng parke. Dahil sa dami ng nakatambak na basura sa paligid, posible namang madagdagan pa ito dahil marami pa ring namamasyal ngayon sa parke. Ilan sa kanila ay doon na nagpalipas ng gabi, makaraang magdiwang ng Pasko kahapon. Sa iba pang balita, habang nananalasa ang Bagyong Quinta, niyanig din ng lindol ang ilang bahagi ng Eastern Samar. Ayon sa PHIVOLCS, naramdaman ang magnitude na lindol kaninang alas dose kuwarenta ng madaling araw. Natukoy ang epicenter nito sa layong isang daang kilometro sa hilagang silangan ng Guiuan, Eastern Samar. May lalim itong apat na pung kilometro at tectonic ang pinagmulan.